Yan, kumusta mga kapitik? Good morning. Kanina po ay nandito yung team ni Kuya Alan. At nilagyan na ito ng alulod. Ayan. <laughs> Bali, hindi nalalampas doon sa kana Ate Wilma. Ayan po ay naiwan doon sa kanilang ginawa dahil nagtag-ulan na nga. Ay yun na may babalikan talaga ni Kuya Alan at may warranty naman ang kanyang gawa. Tapos ito po yung lagi niyong napapansin ay inakyat na rin nila. So lahat po, tinandaan niya lahat ng may tumutulo at kanyang pinuntahan. Tapos ay may binili din siyang pintura at mamaya po ay kanyang pipinturahan. Ba ito ah. Ayan, bumili siya ng pintura. Ayos. Thank you so much kay Kuya Alan. At yan daw ay kanyang ipipix. Pero nilabas ko rin po ito ang aking patungan ng aming TV. Dahil nga yung aming TV ay naka-wall mount na. So nilabas ko po at tatabasan ko. Ba ito yung aking guhit ah. Yan. Tatabasan natin guys. Dahil po ito nga kasing haba na siya nito. Para pag nilagay natin sa TV, one line lang sila doon. Walang naka, ayun oh. Ang laki nung labas. So ika-cut ko po yan. Ayan po. Pinirepair ko lang yung gamit. Sana hindi siya mapatapat sa pako. At pagka may pako, ay nako. Delikado. Grabe, hindi kaya nung ano. Hindi kaya nung aking lagari. Bakit kaya hindi kaya? Umiiyak. Mahirap talaga pagka kaikli ang gamit.
Napakahirap po talagang tiyagaan. Yan guys. At natanggal ko na yung baba. Baba saka taas. Itong gilid na lang. Saka yung loob. Grabe. Nagmanual po ako. <laughs> Ayan, itong gilid na lang. Hirap na hirap po diyan sa gilid. Mamasilyahin ko na lang. Para gumanda-ganda. Tapos ito po ipipinturahan ko ng puti. Yan po yung aking lilihahin at pipinturahan natin ng puti. Guys, para bumagay doon. Ito po ay puti rin ay. So gagawin ko din itong kulay puti. Yan. Yan na po unti-unti. At tinawag na ako ni Mami. Kakain na raw muna. Yan, magandang tanghali po guys. At katatapos lang namin mag-lunch. Ako po ay naligo na rin. At itutuloy ko na yung aking pag-oopera dito sa cabinet. Sana ay hindi masayang. Sana ay magawa ko po ito. At mahal din kapag bibili pa ng bago. Yan.
Ayan po si Bobby, hindi lang nakatulog. Okay, close the door na. Mami, naputol ko na. Ah, thank you, Lord. Sabi may palitan ng bago, eh. Tingnan mo, oh, tipid. Yes. Maganda pa siya. Maganda pa. Iga-grind ko lang, papakinisin, tapos pintura, yun na. Pwede na to doon sa... Bumili ako ng 1 liter. Yes, kailangan mapinturahan ko para meron na akong tinatarget na date simula nung nagka-TV tayo eh. Ako'y nakakanchong na. Ako po ay nakakanchong na. Ayan. Pasok na kayo, Mami. Iga-grind ka. Ayan na po, guys. Thank you, Lord. Nagawa ko ng paraan. Gumanda-gandang tingnan. Kailangan ko lang i-cut itong mga ganitong edges ah. At pag hindi po, ay parang siyang skin. Ito po ay parang nakadikit lang. Dinikit lang itong ano. Parang sticker lang na dinikit. So kapag ka tinanggal po, dire-diretso. Kaya dapat i-cut. Yan. Ika-cut ko po ito. Pag hindi po gaganituhin ay nabubuknat lahat. Yan. So yan po, lahat po yung gaganunin ko. Yan o. Pag hinila mo ito, mahihila hanggang doon. <laughs> So ayan. Akin muna ika-cut yung mga edges. Tapos ay papahiran ko ng ano siguro, para hindi maghiwa-hiwalay, papahiran ko ng may binit, hindi pala kita.
Ayan na guys. Puputulan ko din pala ito ah. Ito po ay panlagay dito. Ayan. Puputulan ko rin pala. Hindi ko na makalimutan. Ito po pala, puputulan ko rin. Ayan. Putulan ko rin yan. Ayan na po. Kasyang-kasya na uli. Lalagay ko lang itong likod. Ito po ah. Ayan, dapat ay mayroon siyang likod.
7, 8, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
1. Did you know, Andres? Did you know that you have a big T-Rex?
Yes.
Who give you?
Ate Pinky.
Yes! Ate Pinky called Mommy and said, Janet, by Andres the big T-Rex.
Daddy?
Yes.
Is
Can you say thank you to Ate Pinky?
Yes.
Thank you po. Oh, this one, no. This one, Daddy. Give me, give me, give me. Oh, careful, ha? Careful your hand.
Daddy?
Yes.
Ayan na po. Nakatornilyo na pati ito. Lagyan ko ng dalawang tornilyo. Pipinturahan ko na lang din ito para hindi amagin. So ito po ay galing din doon. Tinanggal ko kanina pala. So ibabalik ko lang ulit. Puputulan ko rin guys. Ayos. Ayan po, putulan ko. Ito na po yung cabinet, yung sulong kung tawagin. Sa probinsya, ito po ay sulong. Ayan. Tapos ibabalik ko lang ulit ito ah. Dito. Siya po yung ini-slidean. Ayan. Ito po ipipinturahan ko lahat yan. Kailangan tetesting kung ito kakasya pa. Uli. Ayos po. Ayan. Akin na lang pipinturahan, pero mamasilyahin ko muna. May binili pa ako na pang masilya. Natin malagyan ko ng pandikit, tapos iipitin ko. Ayan po, ito puputulan ko rin. Ayan, naguhitan ko na. Para magkasya din dito. Ito po yung kanyang patungan. Katulad ng isa. Ba yan ah. Yan.
Ayos na guys, pintura na lang. Pintura na lang po. Mamasilya ko muna pala ito para magpantay at baku-bako. Ayan po guys. Medyo parang palpak ako sa paggamit nun. Hindi ako marunong. Anyway, hintayin ko tumigas, saka ko lihahin. Tingnan ko kung anong mangyayari. Mukhang nasayang yung aking isang lata na mahirap palang gamitin iyon. Sana po ay tumigas siya para pwede kong lihahin, para kahit papaano mapantay. Ito po ilalagyan ko ng pandikit ah. Didikitan ko ito guys. Tapos iipitin kong ganun. Ayan po. Parang uulan. Madilim. Pahinga muna ako guys. Hintayin ko muna itong umano, matuyo. Hindi ko alam kung tama yan. Pag hindi, ay try ko yung stick weld glue ang ilalagay ko sa ibabaw para hindi lang siya maghiwa-hiwalay. After nun ay pipinturahan ko na. Ayan po at bigla na nga umulan ng malakas. Ay, paano na kaya ako matatapos nito? Lakas po ng ulan. Bagyo na po uli. Iya. Lakas po ng ulan. Bagyo na uli guys. Ayan po, at bigla na nga umulan ng malakas. Ay, paano na kaya ako matatapos nito? Ayan po at kakatila lang ng ulan guys. Yan. May nabili pala ako. Ito po. Bakal siya. Mabigat. Yan. Merong 4, 6, merong 8, 10 inch ang haba. Ito pong nabili ko ay 6. So ito po yung maganda pang ipit. Clamps. Clamps po ito guys. Bali, pipisain lang to. Yan. Pipisain lang po ito ah. Ito. Para ma-release. Pero kapag ka naman gusto mo mag-umipit na, kakalabitin mo lang po ito. Yan o. Naka-clamp na siya.
Ayan o. Puro YouTube lang ang pinapanood ko eh. <laughs> Bali mapadami. Lihain ko na lang bukas. Bitin. Ayos. Ganun lang. <laughs> Bukas matigas na yan. Ayan, bukas matigas na yan. Yan, okay na po. At bukas ay lilihain ko at pipinturahan ko na.
Let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up. Galatians 6-9 NIV.